Labas mo na lahat.
Wala tayong pera dyan!
Ay, ang bigat.
Kabuuan po ay ten thousand. Dito daw po babayaran. Okay naman po.
Ay, wala naman akong ibabayad.
Ibenta mo akin ang bag mo. Ibenta mo ngayon akin yan.
Wala akong pera din eh.
Eh, ba't yung order ng order?
Maniningil pa ako, oo.
Ay, willing po kayo magbayad daw ng sampung libo.
Ay, hindi. May pera yan. Nandiyan sa bag. Labas mo na lahat.
Wala tayong pera dyan!
Ay, ang bigat. Ang dami, oh.
Ta-
And a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space.
Magandang umaga po.
Gandang umaga po.
Ah, kayo po si Ma'am Tess? Ah, si Ma'am Loreto Tolentino, tama po ba?
Loreto Tolentino.
Opo. Bali, meron pong nakapangalan sa inyong dumating ng mga ng mga duster po, mga damit.
Kasi,
Kayo po ba yung mayroon pong in-order ng mga duster? Tama ho ba?
Wala po ako in order na.
Mga
Wala.
mga damit po. Medyo madami po siya, ilang dosena po siya. Ang kabuuan po, ang kabuuan po ay ten thousand. Dito daw po babayaran.
Masyado namang napakarami yata ito noon.
Ano ho ba ito, paninda niyo o pang sarili?
Ang sarili.
Ah, yun ang wholesale daw po ito na in-order nyo. Ay ten thousand po yung babayaran. Meron naman po tayong ibabayad, no?
Wala po tayo babayad. Utang!
Wala. Pa- paano po ito ipinadala lang? Kami po yung taga-deliver lang din. Hindi po ito sa iba po yung may tindahan.
Oo. Oo.
Ay, ang sabi po ay cash on delivery daw. Ay, okay naman po.
Ay, wala naman akong ibabayad.
Ay, sino po? Sa kanila ho ba meron ho bang may magbabayad po para sa inyo? Ng sampung libo?
<laughs>
Na, wala akong pera.
Wala kaming pera. Wala po kaming pera.
maniwala ka dyan, ibenta mo, ibenta mo, bigay mo ngayon.
Pahingi ako ng isang talong na na ito.
Ayan, si Kapa magbabayad muna.
Ah, meron po. Yung anak, anak niyo po?
Oh, yun. Oh, ma ah, kamag-anak ko.
Kamag-anak niyo po. Siya po ang, siya po ang magpapaluwal ng sampung libo.
Bayaw, bayaw ni Consi. Oo, oo.
Ah, ayun naman po pala. Kayo po, sir, daw ang papa...
Oo, siya.
Ay, sampung libo po, sir.
Ibenta mo akin ang bag mo. Ibenta mo ngayon akin yan.
Kaya magkakaambag-ambag kayo.
Wala akong pera din eh.
Eh, ba't yung order ng order?
Maniningil pa ako.
Apo.
Akisi ngayon.
So, ang magbabayad po ay si, ano po, kapitan po
Siya.
Kapitan.
ba?
Ako kapitan.
Kapitan.
Kapitan Eric.
Kama, ano nyo, ano nyo po, ah,
Tiyahin.
Tiyahin, oo.
tiyahin nyo po. Ay, willing po kayo magbayad daw ng sampung libo?
Ay, hindi. May pera yan. Nandiyan sa bag. Labas mo na lahat.
Wala tayong pera dyan!
Ay, ang bigat. Ang dami, oh.
Tasa yan!
Opo.
Pwede mo bang talong na lang? Bakit may talong?
Ay, okay na po, nanay. Hindi papakita ko sa inyo po, no?
Oo, sige to.
Meron naman siguro po kayong pambayad.
Wala nga akong pambayad eh.
Wala ho? Ay, dito na na lang po muna natin yung mga damit.
Oo.
Ano po?
Oo.
Dito na lang po kayo, nanay.
Sampung libo yan.
Opo. Bali, nandito na po, nanay, yung mga duster niyo.
No mountain, no Valley, no time, no space, no heartbreak, no far from place can stop me from believing
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yes!
Wow, may Ferrero, may pizza!
May talong!
Yeah!
Ang dami!
Birthday, Nanay Eto!
Yee!
seventy-five birthday!
seventy-five pala.
Oo, seventy-five si Nanay Eto.
seventy-five ka na, hindi ka pa naliligo.
Pare-pares ba man di mga naligo?
Ako naligo ako, ha?
Eh kami, kami, kami.
Happy birthday! Ay, naiyak na! Ayan, naiyak na si Nanay Eto!
Ang galing naman, buti pa siya may ganyan.
Kaya,
Ayan, nanay, ang mga damit.
May, may corona pa, may corona!
<laughs> Ayan, nanay, walang babayaran. It's a prank. Happy birthday!
grabe siya!
Wow!
Wow!
Nanay, ang tunay ay may nagmamahal sa inyo na pinapunta kami dito. At yan, may corona pa kayo! Ayan, at may cash pa. Sige po, dyan po kayo.
Ay, talong na. Lagi mo hawakan yung talong.
Eto po, ipasa niyo po.
Hindi man na nakapag-ayos.
Wow!
Kahit napakinayang Dapat napakinayang man
Ano na po muna yung bag? Pasok po yung isang kamay.
Naka-duster laang.
lamang. Hindi pa binitawan yung talong.
Wow!
Kuya, kunin mo nga yung talong.
Ay, gusto ko nga hawak yung talong.
At syempre, meron din bouquet! Wow! Talaga namang reyna reyna. Sa tingin niyo po, sino kaya itong secret admirer niyo daw siya?
Oo.
Sino kaya itong gagawa nito para sa inyo, ma'am?
Boyfriend niya.
Sa tingin niyo?
Di ba boyfriend mo ngayon?
Grabe siya!
Sa tingin niyo po, sino ang magbibigay sa inyo nito?
Mga apo ko.
Sa mga apo niyo kaya? Sila kaya ang secret admirer niyo?
Oo. Oo.
Malalaman po natin mamaya. Dahil napaka-sweet nila. Ayan. Or kung sino man na nakaalala sa'yo, may tsokolate pa. Dalawang dosenang gininto ang tsokolate. Nakalagay pa, I miss you daw.
Huwag ka na umiyak. Ito naman. May hawak ka ng talong na yan.
Wow. At, syempre, may mga...
Huwag ka na umiyak. Sayang ang ganda mo.
Upo po kayo. Ayan, sige po, upo kayo. May mga regalo rin kayong bubuksan. Ano kayang nilalaman? Unahin po natin ito.
Naka ten thousand yan.
Sige po, eto po. Ayan, talagang yung talong.
Bitawan mo na kasi yung paborito mong talong.
Very special yun.
Akin na muna. Yan.
<laughs> Very special yung talong.
Ah, nakakuha ka na ba ng talong?
Favorite ko rin kasi.
Nakakuha siya ng talong.
Hindi na lang daw ang kanyang birthday.
Ano kaya ang nilalaman?
Ano kaya yan? Ako baka cellphone. Ano ba yan? Cellphone yan, pag-chat.
Cellphone daw, cellphone pang-chat. Ako, ano kaya?
Oo. Cellphone yan!
Parang ano?
Ano po sa tingin niyo, nanay?
Ay, naku, wallet yan.
Panty.
Wallet.
Wallet yan.
Ha?
Oh,
May laman
Panty?
may laman yan.
yan!
Panty daw?
May laman yan!
<laughs> Amin na po yung ano. Sige po, open niyo po.
Ah, duster.
Ah,
Ayan na.
Ayan.
Wow!
Wow!
Maiyak!
Ang ganda naman!
Buksan na, baka may pera.
Ayan.
Ang ganda-ganda naman.
Pautang mo na sa akin.
Ayun!
Ay!
May buena mano! May pambayad na, may pambili na.
Grabe! Iiyak yan!
May pambili na ng duster. <laughs> Ayan.
Ayan, may pambayad ka na, Nanay. Ayan, may pambayad na siya sa
Nako! Sino
Huwag ka nang
duster.
kaya?
umiyak. Ikaw naman.
May naisip kayo? Sino po? May nagbabago bang isip nyo? Sa apo nyo pa kaya? Sino sa tingin nyo po?
Hindi nga dapat
Apo
Sa tingin nyo?
umiiyak.
pa rin, apo.
Sa apo pa rin? Tingnan natin.
Oo.
Narito po at may isa pa. Ano kaya ito sa tingin nyo? Ano kayang nilalaman?
Alam ko na kung bakit naiiyak.
Gift check yan, one hundred thousand.
Sige, open nyo po.
Boss.
one hundred thousand gift check!
Yeah.
Ang
Aba!
Boss.
lapad!
Alam ko na kung ba't
Wow!
Lapad naman.
naiiyak yan.
Ang lapad!
Gift check yan.
Opo.
Opo, gusto.
Baka titulo ng lupa.
Oh!
Wow!
Marami po yung titulo.
Ah, marami na. Naku, hindi na kailangan pala. Ano kaya ito? Pwede niyo pong punitin?
Hindi ko naisama si
Wow!
Sino kaya yon?
si nanay. Eto.
Ladies and gentlemen, people of Silang, Cavite and all over the world, we have an award. Best Mother Award!
Yeah!
This certificate goes to Loreto Tolentino.
Yeah!
Congratulations! Ay, ito po ang nakalagay sa inyong plaque. Basahin natin. To the best caring, loving, and affectionate mother and Lola. We love you heaps. Awarded by Tess, Ferdy, and family.
Ay, Kites.
Wow! Ayun, bianan ni Mika ng inyong apo.
Oo.
Wow! All the way from Australia! Ang galing-galing naman!
Australia, wow!
Ayan, so ang mga ka-surprise buddies, ito po ay galing pa sa parang ano na ni nanay, parang manugang.
Mm.
Opo, ano po, wow! Ang manugang niyo pa ay yung anak ni Ma'am Tess, tama po ba?
Apo.
Apo.
Na apo, apo.
Manu.
Talaga naman, mahal na mahal kayo.
Oo, at talaga.
At para sa kanila, the best mother kayo.
Oo.
Hawakan niyo po ang inyong bulaklak dahil ginawan din niya po kayo ng napakagandang mensahe. Happy seventy-fifth birthday po, Inay. Eto, naway bigyan pa po kayo ng ating Panginoon ng mahabang buhay, na maging malusog pa din po ang inyong pangangatawan. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-aasikaso sa amin tuwing kami nauwing mag-anak sa Pinas. Ay talaga namang pong nakakataba ng puso.
Nakakamiss ang tilapia at matatamis na prutas.
Namiss pa ang tila.
At maraming pagkain inihahain po ninyo sa amin. See you maybe next year po, Inay.
Si Mika.
Mahal ka po naming lahat. Love, galing pa rin po kay Ma'am Fes, Ferdy and family. Napaka-sweet naman po. Palakpakan naman natin.
Happy birthday!
Wow!
Happy, happy birthday!
Kausapin niyo po si Ma'am Tess. Anong gusto niyong sabihin sa kanya? At pinadalhan na rin niya kayo ng mga makakain. May Jollibee, mayroon pang Shakey's, at may isang basket pa. May isang basket pa ng prutas.
Yun na po yung bag niya.
Ayan. Kausapin niyo po si Ma'am Tess. Ano pong gusto niyang sabihin sa kanya na ginawa niya ito para sa inyo kahit malayo siya? At pinarangalan pa niya kayong best mother. Sige po.
Ah, thank you sa unay sa Panginoon dahil inabot ko pang ganitong age. At maraming maraming salamat sa inyo dapit, dahil hindi niyo ako nalilimutan sa aking kaarawan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa aking apo dyan at sa inyong lahat. Thank you. God bless. Yun lang.
Wow! Ano hong pakiramdam na pumasok ba sa isip niyo na magagawa niya to ni Ma'am Tess?
Masaya. Oo.
Wow!
Oo.
At anong pakiramdam na kinilala niya pa kayo na best mother kayo para sa kanya? Anong pakiramdam po na kinikilala kayo bilang the best mother in the world?
Very happy.
English.
Happy happy ako. <laughs> Thank you sa inyong lahat. Thank you very much. Maraming maraming salamat.
Mapapa... Ano niyo po si Kapitan?
Mag-aano pamangkin?
Ay, birthday message po kay Nanay.
Yes, syempre, araw-araw kami magkasama niyan.
Dito po.
Happy birthday! Alam ko naman na ikaw ay maligaya sa piling ng iyong mga apo at anak. Palagay ko naman ay yung dalawang anak na natitira mo'y masaya ka pa rin. At sana paramihin pa ng Panginoon ang iyong buhay, palawigin pa para ikaw eh maging malakas at lagi kitang uuwian ng bukayo, ang paborito mo.
<laughs>
Wow!
Okay, happy birthday, Teto!
Salamat. Thank you. Salamat. Maraming maraming salamat, Kap.
Anong pakain mo?
Ayun po, pizza and Jollibee.
Hati tayo sa chocolate saka sa pizza.
Kap, siya po ay tiyahin niyo, kapatid
Oh,
Oo,
po ng
tiyahin.
oo.
Hindi po, ah, pinsan yung, pin, malabanan, pinsan din ng nanay ko.
kapatid na... Mm, pero close na close
Ay,
Oo,
pa rin po kayo.
sobra.
oo.
Mas close pa ako dyan kaysa sa kanyang mga anak.
Ano po yung mag... <laughs> Ano po yung katang katangian ni Tia Loretta niyo na talaga namang proud kayo?
Close pa siya sa akin. Loreto.
Ah, ah, Loreto?
Ay, the best mother talaga yan. Kasi pag nakikita ko lagi yung pag-aalaga niya sa kanyang mga apo, anak, at saka ano, nakikita ko talaga.
Wow.
Kaya mahal na mahal ko rin to eh.
Oh. Maraming maraming salamat. Ayan at syempre may regalo din si Kapitan.
Siyempre! Pinatipid ako ng pizza at saka Jollibee.
Ayun! <laughs> Ayan, salamat po. At syempre yung anak daw.
Ah, Alvin!
Yee!
Ayun! Ang daming fans ni Sir Alvin. Parang si Sir Alvin ang umiyak. Dito po, tabihan niyo po si Nanay. Si Sir Alvin ay pang ilang anak po. Opo po kayo para pantay kayo sa video.
Bunso.
Bunso. Opo, so dal dal dadalawa na lang po yung anak niyo.
Oo.
Opo, anong pangalan po, Sir Alvin?
Alvin, Alvin.
Alvin.
Iiyak na siya. Anong message niyo para kay, anong tawag niyo, inay? Sige po.
Ha! Nay, happy birthday.
Thank you.
More life. Sana ay umaba pa buhay mo, Nay. Mahal na mahal ka namin ni Kuya Alan. Salamat po, salamat.
Salamat.
Naman.
Salamat din. Thank
Ano po yung proud na proud kayo sa nanay niyo? Na masasabi niyo, nanay ko yan. Ano yung mga katangian po niya na proud na proud ka?
Ay, wala, wala akong masasabi sa nanay ko kasi talagang, kasi ako'y nasa Mindoro, hindi pa rin niya ako nakakalimutan kahit ako'y naandoon. Lagi niya.
Taga Mindoro ho kayo? Taga Mindoro kayo si nanay?
you. Tiga rito.
Doon lang ako nakapag-asawa.
Ah, kayo po. Ah, taga pa, saan po sa Mindoro?
Sa Calapan.
Ah, Calapan.
Calapan ako.
Oh.
Eh, sana ay haba pa buhay.
Ayun. Ano hong pa- anong pangako niyo kay nanay?
<laughs> Um, ma sumunod pa rin sa kanya mga gustong sabihin sa amin, yung mga pangaral niya, matupad lahat.
Susundin niyo po. Ayun.
Salamat, salamat, Nay.
Maraming salamat po. At may gusto kayong sabihin kay Ma'am Tess. So si Ma'am Tess, bali parang ano niyo po siya. Um,
Juan, yung kasi balae ni, balae ni Julie yun eh.
may gusto kang sabihin kay Ma'am Tess sa ginawang sorpresang ito?
Sabihin mo, maraming maraming salamat sa binigay niya dito. Sabihin mo.
Uh, maraming maraming po salamat sa nagbigay kay Inay po ng ganitong sorpresa, kay Ma'am Tess po.
Atitis ka mo, atitis.
Ma'am Tess po.
Opo.
Maraming maraming po salamat. Thank you po. Salamat.
Thank you very much! Ayan, sino pa po dito ang magbibigay ng pagbati kay nanay?
Tay, pamangkin po,
Kayo po ay pamangkin. Ah, sige po.
Pamangkin.
kasi kapatid po siya ng tatay ko. Siya po ang kamukha ng tatay ko.
Ayun.
Since wala na yung tatay ko, siya na po yung parang pinaka magulang namin. So, si Nanay Eto, ano, ah, she's always there for us. So, thank you. Ayun, naiyak ako kasi talaga naman best mother ka. And I wish you yung long life pa kasi ikaw na nga lang nandito kasi si Ninang Isang naman wala. So, anyway, nandito lang din naman kami para sa iyo. And dun po sa nakaalala kay Nanay Eto, thank you very much. Kasi you made her day really very meaningful since it's her seventy-fifth birthday. Thank you so much po. I love you.
Wow, thank you very much.
Thank you.
Okay.
Anong name niyo po ulit?
Ederlyn po, Didit, Didit.
Si Ma'am Didit, naiyak na siya. Itong tissue.
Yes! Naiyak ako kasi kamukha siya ng tatay ko.
Opo. Ayun.
<laughs> And I miss my...
Parang pag tinitingnan mo na siya, parang si tatay.
Yes, yes, tatay, yes.
Ay, hug mo na ma'am siya. Ayan.
<laughs> Yes, opo.
<laughs> Meron pa sa inyo gusto magbigay ng message?
Emer!
Ayan, ah, Nanay Eto, happy birthday. Kada ano, eh, ah, yun nga, kita. Kumbaga, hindi man kami masyadong nag-uusap or something, pero syempre, ah, isa sa kapatid ng tatay ko, so happy happy birthday po.
Wow, nakakatuwa naman ng family niyo.
May babati.
At may babati, oh, may babati tayo. Nasa anong bansa po ito?
Asan ba si Julie?
Nasa Canada.
Si Ma'am Tess.
Sa Canada.
Si Julie, ah, manugang niya.
Sa Canada. Diba nasa Canada siya?
Nasa kama, nakahiga.
Sige, naiyak ka. Ikaw na nga nagbibideo.
So, manugang na nasa Canada. Tama ho ba?
Nasa Manila lang.
Yung mga apo ko nasa mga sa Canada, yung mga apo Kamag-anak.
Ah, nasa Kayo po, ano po kayo ni Nanay?
Kamag-anak.
Okay na ho ba? Kakanta tayo ng happy birthday.
Lola.
Okay, dito tayo. Kanta tayo ng happy birthday. Alright, everyone, let's sing happy birthday!
Dito ako.
Ah,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Inay. One, two, three. Happy birthday!
May isang babate.
Ayan.
Ayun, apo mong paboritong Kaliya.
Ah, si Vice! Si Vice, asan?
Naliligo.
Ay, Kalia! Bati mo si Nay!
Ay,
Kakanta kumanta si Inay ng happy birthday. Ay, naiyak!
Toyo.
Ay, may toyo daw. Ah, bati mo si Inay!
Siyempre, siyempre naman.
Sinda mo.
Sabi, hindi iiyak.
Ayan. So, syempre, meron din pong pinadala na cake para makapag-wish po kayo. Nanay, ngayon pong seventy-five na kayo, ano po ba yung mga mahihiling niyo pa?
Wag boyfriend.
Nagpapasalamat ako kay Lord dahil ang blessing na binigay niya sa akin, yung hindi ako nagkakaroon ng sakit, pag-ospital, palagi malusog, at mm, ang aking mga anak, alam ko hindi rin siya pinababayaan ng nasa itaas, ang aking mga apo.
Basta ang hihilingin ko lang sa Panginoon yung sila lahat ay maging masaya at maligaya sa darating pang panahon. Kahit ako ay umalis, naandyan lang sila.
Saan naman daw po kayo pupunta,
Hey Lord!
Pumunta na
<laughs>
Nanay?
Ano ba naman yun?
Opo. Kailangan na one hundred years pa bago kayo umalis.
Oo, dapat makuha natin yung one hundred thousand.
one hundred thousand, yan. May eighty pa. Kaya wag po muna kayong aalis. Opo, traffic pa po doon papunta kay Lord.
Marami nakapila.
Ayan. Meron pa ho kayo mahihiling pa?
Wala na. Basta yun lang.
Okay, in the count of three. Sabay-sabay tayo. One, two, one!
Three, two, one!
Happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, Nanay. Ano ang gusto niyong sabihin sa kanilang lahat? Mga naririto, nagmamahal sa inyo.
Asan na si Val?
At yung mga wala dito, pwede niyo hong batiin.
Ah, saglit daw, saglit daw.
Sige po, anong mensahe niyo po sa kanilang lahat?
Yan, yung isang anak niya, babati pa ha.
Sige po.
Teka, kuhanin ko yung iyong sugar.
Maraming maraming salamat sa mga taong nakapalibot dito dahil alam kong mahal na mahal niyo ako at gayon ko rin kayo kamahal.
Sigurado kayo.
Oo, oo naman. Lalo ng aming kapitan.
Alam ko naman, nararamdaman naman namin.
Oo, love na love ko kayo lahat at wala rin akong masasabi.
Oh, pakilaya na yan!
At sa aking mga anak, andito pa rin ako para sa inyo.
Yes, sino pinaka the best?
Oo, nakapagpasalamat na ako kay Tess. Nakapagpasalamat ako sa kanya. Thank you.
Eh, meron pa ho kayong, may gusto pa kayong batiin?
Teka, may isa pa, may isa pa.
Mapapanood, artista na kayo. Meron kayong gustong batiin pa.
May isa pang maano yung isang anak.
Yung
Hoy, bawal na extension ng mga to.
kung saan man sila naandun, yung aking mga apong wala dito.
Opo.
Basta tatandaan nyo lang na <coughs> andito lang ako para sa kanila.
Nay,
Ay!
Ito na ho ba yung anak?
Ay, mapakamahal eh, dalawang daan ang kilo.
Salamat!
aba, sa tagal ng panahon, seventy-five ka na, ngayon ka lang naging reyna.
Eh, sabi ko mahal naman talaga talong, dalawang daan eh.
<laughs>
Oo.
Thank you sa pagmamahal nyo. Maraming maraming salamat.
Oh, maraming salamat, Nay, sa pagpapalaki mo sa amin, sa mga anak mo, kung nawala man yung iba, nandito pa yung dalawa, buhay at lumalakas pa rin, Nay. Lumalabas sa hamon ng buhay. Pero andyan lang ang ating Panginoon Diyos, nakasubaybay sa atin, gabay. Kung ano man yung mga narating ko, Nay, kasama kayo sa aking mga pangarap.
Salamat.
Oh, Nay, kasama kita sa mga pangarap ko, ang aking may bahay, ang aking mga hipag, kapatid, pamangkin, apo. Kayong lahat ay kasama ko sa mga aking magandang pangarap para sa ating lahat. Lagi mo tatandaan, Nay, habang may buhay, may pag-asa, at dalangin ko sa ating Panginoon Diyos, seventy-five ka na, naway magkasama-sama pa rin tayo sa mga susunod na panahon at maraming kaarawan na darating sa iyong buhay. Maraming maraming salamat, Nay. Merry Christmas.
Happy New Year.
Happy birthday!
Ayun.
Thank you.
Ayun, maraming maraming salamat. Napakagandang mensahe. Yung po yung anak ni Nanay. So dalawa na lang sila, si Sir Alvin at saka si Sir, si Sir Alan.
Oo. Oo, si Alvin. Alan.
Okay, palakpakan naman natin! Ayan ako, Nanay, again. Mga ka-surprise buddies, isang matagumpay na sorpresa ang atin na namang naihatid. Muli, batiin natin, i-congratulate natin ang ating Best Mother Awardee na si Ma'am Loreto Tolentino. Happy birthday!
Happy birthday! Matakmo ngayon, may sasakyan ka na.
<laughs> Ay, hindi po kasama yung sasakyan.
Kasama ba yung sasakyan?
Nako, baka umuwi kami.
Kala ko naman, may papadrive ko na sana eh.
<laughs> Ayan. At syempre, shout out sa sponsor ng sorpresang ito, all the way from Perth, Western Australia with love, na si Ma'am Thess and Sir Ferdy Ter- Terwell and family. Good job!
Thank you, Balae!
Thank you, Balae!
Salamat!
<laughs> Thank you very much. Talaga namang napasaya nyo ang si, si Lola Eto.
Napasaya nyo si Lola Eto.
At narito tayo sa Silang, Cavite. Ako si, thank you very much.
Thank you po.
Ito, uh, ako si Aldrian Huirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Maraming makakapanood sa inyo dahil more than one point one million followers na tayo sa Facebook. Thank you very much. And don't forget to subscribe. ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye!
Salamat po, salamat po.
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you, Balae!
Thank you! Thank you! Picture taking.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.